Hi guys! Dito ako ngayon sa taas kasi bibili ang amo ko. Nagpabili yung amo ko ng pagkain niya, kanin niya, pananghalian. Dito ako sa Red Sea Mall. Kasi wala yung driver namin. May pinuntahan. Akyat ako sa taas guys. Dito akyat. Saan ba daw banda dito yung Altasaj?
Meron ako natutunan.
Ha?
Kakanin, sarap.
Uy.
Yes. Mga dito ako natitinda. Tingnan mo. Meron tayong chicken skin, masarap. Meron tayo nito, siomai, and also suman malagkit. Meron tayong maha, may biko.
Ito lang. Magkano to?
Siomai dusid nga.
Oh, di sampu. Yan oh, makabayan ko.
Sige na, kunin mo na. Hi po. Sige na, bigay ko na sa inyo sampu. Kahit ma malugi ako ng ano, para sa iyo lang naman.
Wow.
<laughs> Sampu din.
Ito, sampu din. Oh, sige.
Supot natin.
Oo, sige.
Wala kasi pa yung mga Pilipino.
Para lang maanuhan.
Saan ka sa atin?
Bisaya ako.
Ah, Bisaya.
Para maanuhan ka lang, mabintahan lang kita.
Oo, salamat. Mm, wala tayong trabaho, te.
Bakit?
Nagsara. Nagsara yung trabaho. Baka may alam kang trabaho, be.
Agoy, Ginoo. Katulong lang tayo.
Ay, wag mo sabihin ka to. Alam mo kasi, alam mo ba yung mga kasambahay ba nakakaubos nito sa akin?
Oo.
Yun sila, pagbili sila dito, apat, lima. Ay, kabayan, pabili ako. Kasi, maano silang lumabas.
Uh, oo nga.
Lalo na nasunog ang Sarawat.
Alan, pumunta kami doon sa ano, sa doon sa Kabayan.
Alam mo,
Ang mamahal ng ano nila.
o alam nila kasi na nasunog ang kompetensya.
Oo.
Alam mo, pinapunta pa ako nung Friday doon. Pina, pinapunta pa ako doon kasi nga,
trenta, trenta na sunog ng gabi, di ba?
hmm, pinapunta pa ako nung Friday.
Tapos na ako dito, lagi ako sa Sarawat eh.
O, di ba? Nakakalungkot din. Ay, talaga nagtaas ang kabayan?
Yan.
Alam nila kasi na may
Oo. Nagtaas ang kabayan, walang sale. Oo, sige. Ayun guys, nakakita ako ng kabayan guys. Bumili ako ng kut ano, siomai tsaka biko kasi kawawa naman kasi wala naman daw siya trabaho dito. Yung buhok ko oh, nagtikwasan kasi galing ako, naglalakad ako. Ang ang ini ang hangin lang, sobrang hangin. Hahanapin ko pa dito yung Altasaj. Hindi ko pa alam kung saan yung Altasaj dito guys. Altasaj. Mishu. Ayan ang Mishu. Mishu, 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 Mishu. Mishu, Mishu. Ganun. Hindi na ako nakapasok dyan sa Mishu ah. Mishu, Mishu. Ay, Mishu. <laughs> Ako. Hindi na ako nakapasok sa Misho. Ba, daming bagong bukas dito ngayon sa Red Sea Mall. Hindi na kasi ako nakakaikot dito. Hindi na ako nakakaikot. Ang dami ditong mga bagong bukas. Saan ba banda dito ang Al Tazaj? Steakhouse. Kasi may bagong bukas na dito sa Al Tazaj. Al Tazaj. Daming tao guys kasi Wednesday ngayon guys. Saan banda dito eh? This time. Saan yung Al Tazaj dito? Al Tazaj. Daming tao. Kasi Wednesday, K F C. McDonald's. Ano ba? Ayun, Al Tazaj. Ano tayo dito kasi nandoon yung Al Tazaj. Dito na lang tayo dadaan. Subway. Dami yung food court dito. Ikot-ikot tayo. Huwebes pa lang ngayon. Dito yung Al Tazaj siya. Ah, layo ng Al Tazaj. Ito ang Al Tazaj guys. Oh.
Ayan, Altasaj. Bagong Altasaj. You have rice?
You door
Busy, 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 busy. Mapi rice?
No rice ما
Rice with chicken?
ها؟ شوربة ما في. شوربة ما في. ايش هذا؟ ايش هذا؟
Mafi rice?
Rice ما في، كبسة only.
Only kabsa?
Only كبسة.
Okay, this one, kabsa.
No worries.
One order. One order. Dito. May kabsa pala sila dito eh. Kabsa. Kabsa, kabsa. Ayan, busy sila. Ayan. Altasaj. Kabsa. Kabsa, kabsa, kabsa. Elvin Royan. Natin number. Number?
One zero nine.
Uwi na tayo guys kasi na ah, ano na tayo, order na tayo. Okay. Ang daming food dito guys. Kunafa Factory. Kunafa Factory.
So, ah, ayan. Ayan guys, dito tayo, bababa na tayo guys kasi naka-order na tayo. Juice time. Cinnamon.